Maayong buntag kaninyong tanan. So karon magluto tag humba kay request sa atong pamilyang pinalangga. So pinakauna nga step is imo ibutang ang karne sa init nga kalaha. So kung inyo mapansin, ang atong kalaha di kayo init to nang wala na siya nag sizzle sizzle diha dapita. Pero fights na na, pakusgi na lang ang inyong kuan, ang inyong um, kayo. Mm-mm. Tapos, syempre, ato gisahon, ukay-ukay lang diha ginagmay. Mm, luto na, abti kayo, no? <laughs> So, pag makita nato nga uh, ga-brown-brown ang iyang gilid, so kay na-sear naman nato siya, ato na nang haunon ron. Mm-mm. Uh, di ba? Ato gibalhin sa butanganan. Kay para ma ato magisa ang ato lamas pagkatima. Ako ana ibalhin ha. Mm, nabalhin na. Abtika. <laughs> After ana, magisa ta og sibuyas. Kay ang sibuyas, dugay man ni siya maluto. Uh, usually it takes ten minutes para maluto nino. So after nato magisa og sibuyas, uh, ato na ibutang ang atong ahos. So huwat-huwat lang kay gagisa pa ta. <laughs> Oh, ato na ibutang atong ahos. Ana, nya ibutang nato og sili nga usa ra gud ka piraso, gitunga ra kay salin ra man na sa sud-an kagabi. <laughs> Kagabi. <laughs> Ah, ato na ibutang atong baboy, no. Mm, ato ibutang atong baboy. Human. Ay, wait sa day kadali, wait. Na ato na siyang ukayon. Mm. Kay ukay da ginagmay, okay ra kayo na nga mga sunog na diyang gilid-gilid kay lami na unya basta mabutang nga nagsabaw. Mm, kay may smoky smoky flavor man kunuhay na diha ba. So after ana, ato butang ag tuyo. So ang tuyo ibutang nimo sa pinakagilid-gilid anang kalaha, ayaw di diretso tunga para mag-create pud kunuhay tag smoky effect, no, sa atong sud-an. So sa gilid nato ibutang ang toyo. Human butangan nato og oyster sauce. Igkahuman, syempre, wa na naapil sa video kay nakat, gibutangan dito na og suka. Igkahuman sa suka, gibutangan nato og asukal. So ay ninyo kayog daghan na kay basin ninyo diabetison mo, kanang sakto-sakto lang nga sa imong tan-aw ay ah kani tamis na. O bana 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 lang ta permi, eyeball eyeball lang atong recipe kay di ta kahibaw og measure measure, no. O eyeball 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 lang ta. Ana, tapos imo dahil na siya kutawon para ma ma-spread. <laughs> <laughs> Para ma naapoy timpla ang uban. Oh, nya butangan nato og uh, pineapple juice. So nagpalit dai mig tidbits. So ang juice unay ang amo gibutang. Unya na nato ibutang ang atong pinya. Kay basin niyo madugmok. Mm, mao na to, ato na na siya pabukalan. After nimo mahalo-halo, pabukalan nato og twenty minutos, depende sa unsa ka baga o unsa ka dako ang hiwa sa imong karne. So karang amo sakto-sakto lang. So after anang twenty minutos, butangan nato og laurel para humot-humot pud kunohay ang atong mm, humba. Makaon-kaon na ba? So pagkahuman ana, timplahan pud nato ni siya og uh, Chinese five spice or ngoyong. So usually ato ibutang ay star anise. Pero kay wala man mi kapalit og star anise, pwede pud ni kaayo ang ngoyong gamiton. Mas humot ni siya kay tungod kay gihalo-halo ang lima ka spice uh, para ani niya nga timpla. Pero ang lima ka spice, i-research na ninyo para makahibaw. <laughs> Ibutangan ninyo og paprika. So nindot kay ning paprika kay makapawala ni siya sa langsa sa karne. Pagkahuman, butangan nato og tubig. Pabukalan na pud nato kay para aron um, aron muhumok na siya, maka, makadulot na taon na akong lula kay pustiso ra bag ngipon. Mm, halo-halo lang ginagmay. Pagkahuman nimo halo diha, imo na nang takluban. Takluban aron dali ra siya muhumok, dali ra mobukal, no. Ana, pindot-pindot gyud diha. So documentary ni ato. <laughs> Documentary ni atong dubbing. Oh, kani mo na siya gitawag sa nga bulak sa saging, napaso ko ana mo nang <laughs> ako gitanggal ako kamot kay sakit man di ay mapaso. So kana siya mo nang dahon sa saging, ato na siya ibabad thirty minutes usa nimo ibutang. So after nimo ibabad og thirty minutes, gibutang na nimo, pero kita kay nagdali man ta, gihugasan ra na nako, wa nako gibabad. Pero ingon sa instruction, ibabad kuno di ito og thirty minutes. So kay buot-buoton man ta, nya nagdali pud ta kay nagluto na ta, ako ra ni siya gihugasan, nya gibutang na nako diha. Ikahuman ana, ibutang nato ang atong raisin, ah raisin sorry. Ang si tawag ani? <laughs> Black beans. <laughs> Oh, ibutang na nato atong black beans. So parat man gid ni siya, no. So kinahanglan imo anay ni siya hugasan kaduha ka bisis. Usa nimo ibutang para dili pud parat ang imong humba. Man ana, sige, halo-halo lang, halo-halo. So dali ra gyud kay ni siya tundugon kay staple ba ni kayo, or rather uh, kapag Bisaya ka, paborito jud nimong humba labaw nagpista kay libre ra na. Amay, ang bahaw hurot hubas. <laughs> Ikaw man ana, halo-halo lang, halo-halo. Ya pagkataod-taod ana, syempre mohumok naman na siya kay kaganina ra man na siya giluto, no.
Pero kay ganahan pa man ko maghalo, sige haluon ra gyapon nato. Halo-halo, halo-halo, halo-halo.
Kain tayo na.
Mm, Muta na kayo, makaon-kaon na siya. Lamian na kayo. Mm, pula-pula na. Mm, kalami. Human, na, napansin nato nga uh, ang iyang tubig gamay na lang, pun-an nato na siya usa ka tasa nga tubig. Pabukalan usob. And lastly, ibutang nato ang atong tidbits. So ulahin nato siya ibutang tungod kay dali ra man ni siya madugmok. So lami na kayo ni atong humba kay kumpleto rekados kini. After nato anig halo-halo, excited na kayo ni atong mga tigakaon <laughs> gapaabot sa atong uh, luto nga mahuman. So, syempre kay hilig man ta magkutaw, hala sige kutaw-kutaw lang usay ta. Pagkahuman ani, ato nang ipatilaw sa atong tester. Ready na kayo ni siya. O, naghukad na ko, karon mutilaw na siya.
May I see how it tastes?
Ay.
Dalawa. Lagyan ng konting sabaw.
Sige sabaw la.
Para medyo masarap talaga ang kain. Oh. Okay? I have to taste it now if it is so good.
Ang <laughs> katalay sabaw ang kauna.
Okay. Karon ra. Wait a minute, chotto matte kudasai. Hmm. So yummy.
Ani suya.
Hmm. Hindi, jugo ni. Okay.
Due to public demand, ubos na ang aming <laughs> ulam. <laughs> Lami?
Labaw, asa lami.